Magandang hapon po mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako ngayon. Basahin po natin ang mga awit. one sixteen verse one and two. Aking iniibig ang Panginoon, sapagkat kanyang dininig ang aking tinig at ang aking mga hiling. Sapagkat kanyang ikinikiling ang kanyang pakinig sa akin, kaya't ako'y tatawag sa kanya habang ako'y nabubuhay. Ang tali ng kamatayan ay pumulupot sa akin, at ang mga sakit ng Sheol ay nagsihawak sa akin. Aking nasumpungan ang kabagabagan at kapanglawan. Nang magkagayoy tumawag ako sa pangalan ng Panginoon. O Panginoon, isinasamo ko sa iyo, iligtas mo ang aking kaluluwa. Mapagbiyaya ang Panginoon at matuwid. Oo, ang Diyos namin ay maawain. Pinalalagi ng Panginoon ang mga tapat na loob. Ako'y nababa at kanyang iniligtas ako. Bumalik ka sa iyong kapahingaan, o kaluluwa ko, sapagkat ginawan ka ng mabuti ng Panginoon. Sapagkat iyong iniligtas ang kaluluwa ko sa kamatayan, at ang mga mata ko sa mga luha, at ang mga paa ko sa pagkabuwal. Ako'y lalakad sa harap ng Panginoon sa lupain ng mga buhay. Ako'y sumasampalataya, sapagkat ako'y magsasalita. Ako'y lubhang nagdalamhati. Aking sinasabi sa aking pagmamamadali, lahat ng tao ay bulaan. Ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin? Aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon. Oo, sa harapan ng buo niyang bayan. Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. O Panginoon, tunay na ako'y iyong lingkod. Ako'y iyong lingkod na anak ng iyong lingkod na babae. Iyong ikinalag ang aking mga tali. Aking inahandog sa iyo ang hain na pasasalamat at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon. Oo, sa harapan ng buo niyang bayan, sa mga looban ng bahay ng Panginoon. Sa gitna mo, O Jerusalem, purihin ninyo ang Panginoon. Ito po ang magandang balita ng ating Panginoon. Purihin natin ang Panginoon, nating Diyos at ang Ama na sa kalangitan. Amen.